Paano nga ba makapag-aral ng Finnish kahit tinatamad ka? Hello guys! Welcome to my channel! It's me again, Irene. So, kumusta kayong lahat guys? Long time no see. Medyo long time no vlog tayo guys. Siyempre, busy tayo. <laughs> Rason na naman. Busy tayo sa family, syempre. Priority natin ang mga kids. So, ngayon guys, pag-usapan natin ang paano makapag-aral ng Finnish kahit tinatamad ka. Iniisip mo pa lang yung mag-aral ng Finnish, pagod ka na. Wala ka pang nauumpisahan, pagod ka na. Kadalasan, ang dami nating rason, busy sa pamilya, sa trabaho, at iba pa. Pero, nakakapag-Facebook ka, Netflix, YouTube, TikTok ng ilang oras. So, kailangan may gawin ka para dyan. Paano nga ba makapag-aral ng Finnish kahit tinatamad ka? So, number one, find your why. Pa-Tony G na tayo guys. Find your why. So, think of something that motivates you and will push you to learn the language. So, kung isipin mo kung ano talaga yung makakapag-motivate sa'yo, that can be your family, gusto mo silang makasama dito sa Finland, career, gusto mong mag-nurse dun sa hospital, or para lang sa sarili mo, para mas mapadali yung trabaho mo, ma- para mas maintindihan mo yung ka-workmate mo, hindi ka na maapi, or maipagtatanggol mo yung sarili mo, makakapagbigay ka ng ideas sa workplace, ganun. Mas madali yung trabaho mo pag alam mo talaga yung language. Find your why. So, pag nalaman mo yung why mo, kailangan mong pagtrabahuan yung Finnish mo. So, guys, hindi yan overnight. Result yan ng mga choices mo sa buhay. For example, mas pipiliin mong magbasa ng konting Finnish sa bus kesa mag-Facebook. Or mas pipiliin mong mag-journal sa Finnish or manood ng konting Finnish kesa manood sa Netflix. Yun. Yung mga ganong bagay, maliliit na bagay, maliliit na sacrifices na pag pinagsama-sama ay may malaking impact sa buhay mo. Number two, find time. The same reason that motivates you can also be the same reason why hindi ka pa nakakapag-start. So, busy ka sa pamilya mo, busy ka sa trabaho mo, at, at, at iba pa. So guys, kailangan mong isipin yung long term. Kailangan mong bumalik sa number one, which is your why. Find your why at isipin mo yung long term. So, ano bang makakabuti sa pamilya mo in the long run? Sa career mo, sa sarili mo in the long run? Kaya kailangan mong talunin ang sarili mong katamaran and find time. Number three, find out what works for you. Kahit anong oras, kahit nasan ka pa, magbasa ka ng Finnish para malaman mo rin, madiscover mo sa sarili mo kung ano ang epektibo sa'yo. Mas effective ba nung nagising ka sa madaling araw or nung bago ka natulog sa gabi or nung nasa bus ka? Yun, tas gawin mo ulit bukas. Tapos sa susunod na bukas ulit, ganon. Or kung nagsawa ka, mag-find ka na naman ng ibang way. Yan, hanggang madiscover mo kung ano talaga yung nag-work for you.
Kasi itong process na to, yung pag-aaral lang ng Finnish, kahit simpleng pag-aaral ng Finnish, makikilala mo rin yung sarili mo eh. Madidiscover mo kung ano yung effective way mo para makapag-aral. Kung anong klase kang student. Number four, ten minutes per day. Naniniwala ako sa power ng pakonti-konti. Little progress is better than nothing. So five to ten minutes per day is better than zero. Isipin mo yung ten minutes per day, sa isang linggo naka more than one hour ka na na nag-aaral ng Finnish. Di ba ang haba nun? Although madaling sabihin pero mahirap gawin. Pero kailangan mo ng umaksyon ngayon. Kung may gusto ka talagang gawin sa buhay mo, kailangan mong may gawin ngayon. Number five, start with the basics and have a strong foundation. Kailangan guys na strong yung foundation mo. Mag-umpisa ka sa pinaka-basic rule. Sa alphabet, sa pronoun, verb, subject and verb agreement. Yan yung mga umpisa ng journey mo sa pag-aaral ng Finnish. Yan yung mga kailangan mong unahin. Pag strong yung foundation mo sa mga basic rules, mas okay yung progress mo pag pupunta ka na sa advanced. Kasi naintindihan mo talaga. Kasi may strong foundation ka. Kailangan nyong intindihin yung basic rules. And guys, kailangan nyong tandaan na hindi naman to paunahan or pabilisan. Kahit gaano ka pa kabagal, pero naintindihan mo yung topic, mas okay pa yon kesa sa sobrang bilis <laughs> mag-aral. Yung quality is better than quantity. Always in Finnish. Ganon din. Kailangan naintindihan mo yung mga topic kahit gaano ka kabagal. And last but not the least, be consistent. Kailangan yung ten minutes mo per day na pag-aaral, gawin mo every day hanggang maging routine na at makabuo ka ng habit. Yon. Be consistent. So that's it guys for today. I hope na motivate kayo and ako din. <laughs> Kailangan ko din ma-motivate para mag, mas maging consistent pa din. Kaya tulungan lang yan guys. Mag-motivatean tayo. Dapat i-push natin ang isa't isa pataas. And I hope uh, ma-motivate tayong gawin yung mga, mga bagay-bagay na matagal na natin gustong gawin. Remember guys, it all starts with that first step. So pag naumpisahan mo na, sana ay magtuloy-tuloy na. Mahirap talagang mag-umpisa, pero I hope you can do that first step and maituloy-tuloy natin. So that's it guys for today. And remember guys, you only live once. So enjoy life, God bless and take care. Bye-bye. See you on my next vlog guys.